Dito kami sa condo ni Boss Jan. Yan kasama namin Boss Bullet, Kial, Jonas, Numerous. Ayan o, Kuya Atong, tsaka Master Pete.
Yeah. Yeah.
Ayan, ah, maaga taping.
Kami ay nag-iwan ng isang katagang nakalimutan namin.
Maaga taping mamaya, so dito na kami nagpahinga. So, pinahiram muna ni Boss Jan yung kanyang ah, condo ngayong gabi kasama namin yung ah, tao dito.
SG!
Yung tumatayo may-ari. <laughs> Yung tumatayo may-ari.
Ngayon, nakahiga na.
Tumatayong may-ari pero nakahiga.
Nakahiga na ngayon.
Ayan na.
So, pahingahan na. Ah, ito yung ah, a day ah, with me. Okay. Pang, ah, kung ano yung ah, ginagawa namin sa taping. Siyempre, hindi ko ipapakita lahat dahil ah, may mga bagay na hindi pwedeng pakita.
Oo, kasi si Numeros di na makasali.
Tulad ng titi namin. Tulad ng titi namin, hindi naman pwede ipakita.
Pero, kung ano yung palaging <laughs> ginagawa rin ko.
Amin lang ito.
Kung ano yung palaging ginagawa, samahan nyo kami ha. Dito sa ah, taping ng Batang Quiapo.
Wala, wala. Pag ikaw hindi kasali ha.
Siyempre, kalahati ng Batang Quiapo. Chakra. At ah, kasama dito si Master Pete, yan, sila Jonas, Crazy Mix. At si at iba pa.
Tong, subukan mong sumabay.
Pre, ayos mo maandar mga motor.
Anong ano rap mo, Jonas?
Ha?
Yung cup noodles.
Ano rap mo?
Ito ang tatakpakan namin.
Ako si Atong! AK, AK, AK.
AK AK AK.
Dami na.
AKA U-turn.
AK.
AKA U-turn.
A-K. U-turn. Lagi lampas.
Kami ang mga rapper na lumalabag sa waist.
Nililigaw ng ways.
Putang ina nila.
Nagwe-waste tas di sinusunod.
Tinuturo ng waist ayaw sundan. Lagi kaming ganyan eh. Liligo si Kaya Atong. Putang ina hindi pa pala ron.
Ang malupit nun, ang malupit nun, medyo bad trip na kami si Atong kalmada. Ay, oo nga, lumagpas tayo. <laughs> Ganun lang yung reaction tayo.
Parang wala lang.
Uy, ng waste yun. Talaga marami talaga sa play dito yun. Kay Google Map.
Lalo mag ano, kailangan na kailangan natin tong na ano, saka tayo nililigaw.
Google Map. Sa labas lang, sa ano eh.
Ano na kayo kasi?
Yung hindi tayo malilate, bigla tayong ano, bigla kami
Susunod ka na sa
Ah.
ilalayo.
Natutuliro na kayo.
Naranasan nyo na hindi kayo gumagalaw pero maandar yung kotse nyo.
Oo.
<laughs> Hindi kayo gumagalaw sa Waze. Tapos umaandar kotse nyo.
Gago.
AK, AK, AK.
AK, AK, AK. Ako si Ma.
Magugulat ka na lang, re-route na.
Ma. AK, AK, AK.
Oh, mga kaibigan, magsitulog na kayo ha. Maaga taping natin ha. Kaya kong humarang sa mga kalabaw na walang paa.
Lubog na lang pa ako.
Kalabaw na walang paay, no? Walang pakinabang, no?
Kinangina.
Tangina mukhang kalabaw ka, pangarap mo maging uod.
Tatama ka ng ending pero di ko bibigay. Nangyari sa akin dati putang ina.
Kaya na yan.
May tumama sa akin, binura ko lahat ng pangalan niya eh. Ganun ko, tangina, hindi ikaw yan, gago. Lumabas na yun sa'yo, sabi ko.
Tumaya ka sa Ginebra pero lalagay ko sa Lakers.
Panalo ko sa ending mo ah. PBA, no? Putang ina. Inaano mo pala yung ending mo sa NBA, no? Sa NBA mo pala, ikaw nagdesisyon, no?
Diyan ka, Boss B, para makahiga.
Ikaw nagdesisyon, no?
Kaya ako dyan.
Tumama ko sa ending ngayon, ah.
Ako, buka dito ka. Malamig dyan.
Sabi mo.
Eh, para ano, para maka ano ko.
Hindi wala ka sa dyan.
NBA.
Ano bang ano ba number mo?
Ito, ito, meron ako.
Ay, kasya tayo dito.
8-8 sa ano ah? 8-8 sa...
Para makahilata ako.
8-8. Tangina PBA.
Eh, bahala ka. Baka malamig, malamig, malamig ka dyan, ha?
Pangina mo itong ending ko, gago. Pang ano to, international to. NBA itong ending ko.
Dito ka, kasya pa tayo. Oh.
Kasi pa tayo dito eh. Malamig dyan mamaya.
Malaki to.
May rapa ka lang.
Tulog na.
Si Jonas, dyan na lang si Jonas. Sa tabi ni Bullet.
Kasya ka. Dalawa pa kasya dito.
Okay, ayaw niyo katabi si Boss Bullet.
Oh, ayun oh.
Si Kuya Bullet, matigas na unan.
Kira kira eh. Yung, yung uling, yung, yung uling na, yung uling nakakatabi ko, di ba siya hindi tumatabi sa akin yan eh.
Para kang sinandala ng matigas na unan.
Oh.
Hindi tuma, hindi, hindi tumatabi sa akin yun.
Ito mahirap managinip eh, no?
Pag natutulog.
Yung may plano, sparring.
oh.
O kasi pag, na, pag medyo, pag nananaginip ako, nag-choke ako eh.
Sinubmission. Ayun nga, eh, sinubmit.
Kaya na, kaya, miss na makigising, tulog siya naman.
Kinamatay mo submission, di ba umot na?